For today's video ay update ko lang kayo sa aming compost pit. Malapit na siyang mapuno pero panigurado ang ilalim niyan ay malapit na ring mabulok. At amin nga binalikan ang ginagawa naming gapangan ng sayote. At tinatalian ko na nga siya para maging matibay at mabuo. At tulad nga ng karamihan ng pamilya ngayon, hindi na mabuo-buo dahil ang tatay nangangapit bahay. Charot. At habang tinatali ko nga ang gapangan, si Mrs. naman ay nanggigigil sa damo. Talagang todo ang kanyang pag-aalaga sa kanyang mga tanim. Siyempre naman, hindi natin pwedeng pabayaan na mas dumami ang damo kaysa halaman. At alam naman natin na ang damo rin ang magpapapayat at papatay sa ating halaman kapag pinabayaan. Eto nga, inuna muna ni Mrs. damuhan ang daanan. At eto naman ang update sa aming kamuting kahoy. Makalipas ang isang buwan at kalahati simula nung matanim. At dahil Girl Scout nga si Mrs., laging handa, ay isinama na niya sa pagdadamo ang kamuting kahoy. Si Mrs. naman talaga ay malinis. Kahit sa bahay, oras na magkalat ka, sigurado basag ang eardrum mo. Charot. Siyempre, kahit sino naman, mas gugustuhin ang malinis na kapaligiran. At dahil mainit na nga ang pagdadamo ng aking asawa, lumalabas ang kanyang pagiging mistisa. Charot. At dahil tumitindi na nga ang sikat ng araw, pisngi niya namumula-mula. Kaya kayo, kung hindi ganito ang asawa nyo, maghiwalay na lang kayo. Charot. Etong pagtatanim ay isa na rin to sa aming stress reliever. Ay wow, English yun ah. Kahit mainit at mahirap kasi, ay nakaka-enjoy naman ang pagtatanim. Samahan pa ng preskong hangin at tahimik na paligid. Ang resulta, peace of mind. At habang si Mrs. ay nagdadamo, eto naman ang tinatrabaho ni Piolo. Este, ako pala. Kailangan na kasi itong tapusin dahil magbubungkal na naman kami ng lupa para sa pagtataniman ng aming kamatis. Etong gapangan na ito ay part 1 pa lamang ito. Magagawa lamang ang part 2 kapag pinalad kami na mabuhay ang sitaw. Sa ngayon kasi ay amin munang inoobserbahan at inaalagaang mabuti ang paglaki ng sitaw. At saka pala, ganito kalinis magtrabaho ang aking misis. Talaga namang ang ganda na sa mata at talagang nakakatuwang tingnan. At nang matapos na namin pareho ang aming tinatrabaho, ay agad naman namin inumpisahan linisan ang katabing lupa. Dahil dito namin ihihimlay, este ilalagay ang marami naming seedling na kamatis. Dahil nakikita naman namin na nabubuhay naman ang aming itinatanim, mas lalo kami naging porsigido at inspired na mas paramihin pa ang aming mga halamang gulay. At eto na ang itsura ng gagapangan ng aming sayote, na hindi sa akin kundi sayote. Charot. At kung kakaawaan ni Lord na lumago pa ang aming sayote, ay magdadagdag pa kami ng mas marami. At hanggang dito lang muna mga kawiner, naway samahan nyo pa kami sa aming mas mahabang pagka-garden. See you on our next video.